Sasaksak ko muna guys. Ayan o, saksak ko muna. Hindi muna natin, baka makuryente tayo. Ayan, kailangan natin ng pihitan. Ayan guys, pipihitin ko, wala pang power yan, hindi pa iikot yan. Ayan. Ito guys yung may power. Yan, galing to sa line to ko rin. Ngayon, hahanapin natin yung mahabang ikot. Kikita ba yung... Ayan. Subukan natin ididikit natin dito. Ayan guys. Titingnan niyo guys kung ano kahabang iikot. Yan. Ang araw, kaliyon. Ayan. May re-repairin tayo na washing machine, micromatic. Ito, may kalumaan na ito. Ayan. Napayos ng mayari, pero subukan natin na uh, sasaksak. Para malaman natin kung ano ang sira. Ayan, sinaksak natin guys. Tapos pipihitin natin yung timer. Walang andar. Bakit kaya? Check natin. Ayun, umandar. Guys, tagal umandar. Uh, sa tingin ko nito guys, timer ito. Titingnan natin guys kung magre-reverse ba. Tingnan natin kung mag-backward saka forward. Ayan. Isang direction lang ang iikot. Walang backward. Ayan, puro forward lang. Ang sira nito guys is timer. Papalitan natin guys. Guys, oh. Panoorin nyo. Yan. Puro forward lang yan. Walang backward. Backward. Guys. Bubuksan natin dito. Ayan. Tapos
Kung doon sa may eskinita.
Ito ay natin na, tambay mo.
Hindi naman talaga sa eskinita doon talaga ilalagay para maliwanag kasi walang nagpa-priority niyang maglagay ng ilaw.
Kitang-kitang ka ano.
Na ano sila, na nanghihinayang.
Hmm, tingnan nga natin.
Diyan sa ano ni Chris?
Dito? Wala walang ano, hindi ko, hindi ko alam sino. Papareha na natin yan.
Ha?
Guys, buksan ko muna rito para matanggal natin yung tali dito sa drain para ito, maiangat natin ng maayos. Yan. Kasi pag hindi natin natanggal ng tali nito dito sa baba, dito, medyo mahirap. Ito lang yan guys, oh.
Walang steel press yan, Ray.
Wala.
Eh, nangyari ng steel press sa bagong bago, hindi ko tanda kung sino eh.
Ay, parang may oh, mayroon naman.
Sayang yung ano eh.
Oh.
Hagdan, ayun. Alam mo na. Kasi ko pinturahan sa masasayang eh.
Ayan guys.
Asa na?
Ngayon, susunod natin tatanggalin, babaklasin natin itong wire. Bali, itong timer guys, three wires lang ito. Pero yung available ko dito, parang six wires ata itong dala ko. I-convert na lang natin guys ng ano, three wires yung six wires na dala ko. Oh, matigas. Ngayon guys, uh, unahin natin putol itong common wire sa timer. Para hindi na kayo guys malito. Buhulan lang natin yung ano, common wire. Hindi na bale ito. Dahil kahit magkabaliktaran yan guys, okay lang. O guys, magpalit kayo. Katulad nito, flat air, yun, yung hole niya. Kita nyo. Lang ipapalit rin ninyo, flat. Kung diagonal ito, hindi pwede. Ano, anong binaklas nyo, flat air, flat air din.
Ah, katulad guys, ito guys. Ah, yung dala natin na timer, yung available six wires. Yan. Ang gagawin nyo guys, yan. Yan, may dalawang mahaba,
Ten.
may dalawang maiksi. Yan. Yung dalawang mahaba, ah, forward saka forward saka backward to guys. So, sabi niyo dito sa dalawang wire. Ito yung dalawang wires na to. Dito yung kinakabit guys. Ito sa dalawa. Yan. Pinutol natin. Panoorin niyo na to guys nung video na to para matuto kayo sa mga gustong matuto, yung nag-aaral ba na ako guys. Kakabitan natin dyan. Yan. Kahit itong purple, pwede sa pula, pwede sa dilaw. Guys. Sa pula natin guys, guys. Kahit magkabaliktaran sila, okay lang. Yan, ganoon din itong dilaw, kahit magkabaliktaran din. Kahit ibabaliktad natin sila. Okay lang guys, ayan. Yun yung itong dalawang wires na to. Yan. Galing ito dun sa motor. Nakakonect yan yung kapasitor. Yan. Tapos, guys, ito yung common wire. Yan. Ito yung common wire na kanina na pinutol natin sa common wire ng timer. Yan. Pala ito guys sa kabila, yan. Yan, dalawang wire na to. Dito natin ikakabit yung isa. Dito na ikakabit natin yung common wire. Ah, guys, ikakabit na natin. Yan. Dala natin ng ano, insulator tube. Para safety tayo. Hindi tayo makuryente pag tinesting natin. Natin ang lighter.
Turan daw, tapos smile, di ama yung smile. Smile naman.
Initin lang natin guys para sumikip.
Hindi, hindi sa amin. Alis ka dyan, kay dalawa ang balilit ko.
Yan lang guys, mabilis lang ito guys, madali lang ito matutunan.
Alis ka eh.
Prepare. Muna natin sila. Para hindi tayo makukuryente.
Dapat mag-smile yung aso ko.
Minsan nakukuryente ako eh. Kaya kalimutan eh.
Da, yung mga volunteer, volunteer na yan ay.
Ano guys? Gawin natin. Yung mga hindi pa nakakonect yan.
Ayos ka nga itong mata mo. Askal, askal ang traffic.
Ito kasi guys, itong isang wire na to, itong sa common wire na galing sa timer na pinutol natin sa timer, sa common ng timer.
Hinihiling ko pati ang mga alaga.
Ito yung power na galing sa line to. Galing to sa plug, galing sa A C to na twenty volts.
Kailan na ipatupad
Ngayon guys.
sa yun.
Hmm. Kasi ito na to. Yan. Ito yung power na galing sa line to. Ito yung may kuryente. Papupuntahin natin ito guys. Ito sa kabila. Ngayon itong dalawa na to. Ito yung sa selector to ng timer. Ah, uh, ano to? Sa strong wash o normal wash. Yan. Yung mga sinasabi dyan sa timer. O normal normal wash o strong wash ito. Ngayon, hahanapin natin dito kung saan yung strong wash o normal wash. Uh, kukunin natin na ikot ay yung mahaba. Para mahaba ang, ang ikot, mas maganda-ganda yung paglabas. Ma mahaba ang ikot. Pag mahaba ang ikot, lilinis yung mga labahin natin guys. Ito yung isa. Kunin ko muna yung saksakan. Saksak natin. Ngayon, sasaksak ko muna guys. Ayun, saksak ko muna. Hindi muna natin, baka makuryente tayo. Yan, huwag natin napitan.
Ten. Ten, limang ten.
Yan guys, pipihitin ko, wala pang power yan. Hindi pa iikot yan. Yan. Ito guys yung may power. Yan, galing to sa line to ng kuryente. Ngayon, hahanapin natin yung mahabang ikot. Ikita ba yung... Ayan. Subukan natin yung ididikit natin dito. Ayan guys. Tingnan niyo guys kung ano kahaba ang ikot. Yan. Parang ito na guys yung blue, mahabang ikot. Ngayon, subukan natin bilangan ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Nasa fourteen guys na sa sa ikot. Ililipat natin sa kabila. Mahabang ikot ng blue. Maganda ito guys.
Ah, dapat
Subukan naman natin na bibilangan siya.
dilim eh.
one, two, three, four, five, six, seven. Nasa seven seconds yan siya guys. Bali itong strong wash yung blue.
Paayos ko kaya yung electric fan mo doon.
Overheat na.
Hindi ko alam kung nag-overheat, ayaw umikot eh.
Pag nag-overheat na kasi yan, pabalik-balik na sakit sa motor.
Parang tapon na yun, ganun.
Oo, pag, pero kung mga fuse, capacitor lang, okay lang yun. Pero pag pag motor na yon, overheat, magagamit mo yun siya, pero overheat na naman ulit. Wala rin, pabalik-balik lang. Mga busing yan, nare-repair pa, pero pag motor, palit motor.
Teka lang.
Yun guys, ito yung blue na, so yung strong wash natin, yung blue. Yan. Yan. Bali itong blue, natin na natin yung strong wash na blue. Yan, yan na natin, kunik natin dito. Yan. Tatawid natin yung isa dito, papunta rito sa blue. Ito yung wire ng common sa timer. Yan. Papunta rin ito sa ano, sa line ko. Kuryente. Yan, nalalagyan na natin guys. Total ay wala naman ito guys ng selector. Kalimitan sa Micromatic na ganito na single tab. Walang selector siya. Three wires yung palagi. Gagawin natin dito. So, sobra naman to. Wala na ito guys. Puputulin na natin yan. Yan. Putulin na natin yan. Wala nang gamit yan guys. Kasi maiksi ang ikot niyan. Uh, sa normal wash lang yan siya. Kaya nang kukunin natin yung mahaba. Pang maganda yung kanya kusot, yung ikot. Ah, lagyan na natin yan ng ano. Ah, guys, yan lang kadali guys. Oh. Subukan na natin guys. Lagyan ng takpan. Ganun lang guys, mag-convert ng six wires sa three wires. Kung nga pala, kung bago sa aking channel, paki-subscribe na lang po at share kung nagustuhan mo ang aking video. At Oregillo Navarra YouTube channel. Salamat sa panonood ng aking video. Okay na guys. Ganun lang guys, kadali mag-repair ng washing machine. Salamat po.
Sanders, oh. Sanders din. Kwento lang mo. Ano yan? Wala na ko may-ari nito. No.